Isang mambabatas ngayon ang naghahangad na magtatag ng isang tanggapan na direktang mag-aayos o tututok sa mga issue ng mga claim at hindi pagkakaunawaan ng mga overseas Filipino workers. Nilalayon ng House Bill Number eight eight zero five na lumikha ng Migrant Worker Relations Commission o M W R C na magsisiguro na mas matututukan ang mga diskarte upang matugunan ang kanilang mga partikular na pangangailangan. Ayon kay House Committee on Overseas Workers Affairs Chair at Kabayan Party List Representative Ron Salo, ang M W R C ay nasa ilalim pa rin ng pangangalaga ng Department of Migrant Workers. Naisip ni Salo na ang panukala ay nangangailangan ng isang hiwalay na panukalang batas upang ito ay gumana at mapagaan ang mga issue patungkol sa mga O F W. Inaasahan na sa ilalim ng panukalang batas, ang mga hinaing ay aayusin sa mas mabilis na pamamaraan. Gaya ng N L R C, inaasahang bubuo sa Migrant Workers Relations Commission ang isang chairperson at walong commissioner na nahati sa tatlong dibisyon na may tatlong commissioner. Magkakaroon din ng mga migrant worker arbiter at conciliators, mediators sa mga sangay ng arbitrasyon upang pakinggan at pagdesisyonan ang mga kaso na kinasasangkutan ng mga O F W o hikayatin silang pumasok sa mga kasunduan sa kompromiso. Naglalaan din ang panukalang batas para sa maraming mekanismo ng pagsusuri at balanse upang matiyak ang tumutugon at patas na proseso ng komisyon.